Desidido si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na papanagutin ang mga responsable sa pagtakas ni dating Bamban Mayor Alice Guo mula sa Pilipinas. Ang detalye sa report ni Patrick De Jesus.
Kasunod ng pagkakaaresto kay Alice Guo, muling iginiit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na mananagot ang mga tumulong para makalabas ng bansa ang sinibak na alkalde dahil sa mga isyong may kaugnayan sa Pogo. Kagabi natunton sa isang hotel sa Banten Province, Indonesia si Guo ng mga operatiba ng Indonesian Police.
All of those who are implicated in assisting Alice Guo to leave the Philippines illegally as a fugitive from justice will certainly pay the price. Not only will they, ang tanong nyo, sino yung sisibakin? Hindi lang namin sila sisibakin, kakasuhan pa namin sila. Dahil ang kanilang ginawa ay labag sa batas at against all of the interests of the Philippine judicial system. Okay?
Ang pagkakahuli kay Guo sa bisa ng arrest order ng Senado ay resulta na rin ng intelligence coordination ng PNP sa local police sa Indonesia. Pagkaaresto ay nakausap ni Guo si PNP Chief General Rommel Marbil sa pamagitan ng video conference. Hindi pa natanong ang detalye kung gaano katagal nang nanatili si Guo sa Indonesia dahil prioridad ngayon na maibalik siya sa Pilipinas.
No information about that po dahil ongoing pa po yung ika nga, yung interview at yung official reports po ay wala pa po sa atin. But before coming over here, kausap ko po mismo yung intelligence group na nag-facilitate po ay they opted not to disclose more information kasi ongoing pa po yung efforts natin to locate out the others.
Pagdating sa bansa, isasailalim sa kustodiya ng Senado si Guo kung saan dinidinig ang investigasyon hinggil sa Pogo sa Bamban, Tarlac, kasama sa sisiyasatin kung paano ito nakalabas ng bansa at kung sino ang mga tumulong sa kanya.
Through immigration, sa customs, sa ports, and even sa airport, alam po niya na mapa-flag down po siya doon dahil nasa immigration lookout bulletin order na po siya. If and when lumabas po sa investigation po natin na meron pong mga pulis na tumulong po dyan, no sacred cow po dito. Papanagutin po natin ang sinumang pulis na mapapatunayan po natin tumulong sa ginawa pong pagtakas po ni Alice Guo at iba pa.
Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.